For today's video, ako po ngayon ay papasok na at, at magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po ngayon ay nakaready na mga kamamo kasi po uh, may pasok po ako ngayon. Ayan mga kamamo, kamusta naman po kayo mga kamamo? Ngayon nandito na po ako sa labasan at ito po ang aking friend. Ito po yung tindahan niya na bagong bukas. Ah, nagtit- ngayon po, bumaba na po ako sa bus at ngayon po naglalakad na po ako at patungo po dun sa aking work. At ayan po mga kamamo, ah, ngayon po ay naglalakad ako at malapit na po ako sa aking work mga kamamo. Ayan po, ayan po ang lugar dito sa amin. Ayan, may nagpi-fishball po. Iba-iba po makikita mo, may nagtitinda ng fishball. Thank you for watching. God bless po.